Ayun mga kababayan, dito tayo sa Banawe. Ayan. Ito yung Banawe. Pag-araw, accessories ng mga sasakyan. Sa gabi, restaurant. Ayan. Ayan, Banawe to, Banawe. Ayan mga kababayan, kasi wala tayong free ride na upload ngayon, samahan nyo muna akong mag-ride dito sa ano, sa Banawe, Quezon City. Eh mga kababayan, sabing ano to, sa araw, accessories ng sasakyan. Kung anong kailangan ng sasakyan yon dito na sa Banawe. Pero paggabi pala, ang daming restaurant dito. Ayan, nakikita nyo yung mga ano. Ayan, no. Puro restaurant. Ito, restaurant. Ayan, no. Ayan, no, restaurant. Iba-ibang restaurant ang nandito, mga kababayan. Yung gustong kumain, dito din pala sa Banawe. Maraming restaurant dito. Ayan, oh. Parang Chinatown din. Ito, Imbaw, oh. Tapos ito naman, Casa, ano to? C Square, ayan, oh. Mga kabayan, ayan. Ayan yung hindi pa nakakarating ng Banawe, marami ring ano, restaurant dito. Ayan, oh. Causeway Restaurant. Ayan, oh, ang ganda, oh. Punta kayo dito yung gustong mag ano, yung gusto naman magpahinga, ito may Sogo pa dito. Ayan. Pagkakain kayo ng chicken, sa Sogo kayo. Ito, ang daming kumakain. Tingnan nyo, oh. Puro restaurant sa kanan. Napakaraming kumakain.
Ayan. Sarado naman yung mga auto supply, yung mga pwesto ng ano dito. Mga sasakyan na yan. Kaya mga restaurant naman ang nagbubukas. Ayan. Tapos kakanan tayo sa Amoranto, mga kabayan. Yung mga nakakarating na dito, kakanan tayo sa Amoranto. Kasi pauwi na tayo, mga kabayan. Yung mga subscriber ko, maraming salamat sa suporta nyo. Ay, ito, ang ganda oh. Oh. Daming kumakain oh. Ayan, punta kayo dito yung mga subscriber ko. Ang daming restaurant dito sa ano, sa Quezon City, Banawe. Ito yun. Ito yung kahabaan ng Banawe. Ayan. Tapos makita nyo yung stoplight na yun, kakanan tayo dyan. Amoranto naman yan. Yan, ito, kumana na tayo sa ano, Amoranto. Medyo madilim dito pero safe naman. Eh, makikita nyo naman yung mga kainan dito sa bandang kanan. Ayan, oh. Puro ano, puro Chinese. Mukhang nasakop na nga talaga tayo ng mga Chinese. Eh, medyo madilim dito sa Amoranto, eh, oh. Tapos dadaanan natin yung ano, yung Pares. Ayan ang mga restaurant, no, sa kanan. Iba-iba, ayan oh. May Pares na din dito. Eh mga kababayan, may Mang Inasal. Ay, ito naman Mang Inasal, ang kapitbahay niya naman McDo. Ito sa kaliwa, McDo. Tapos paglagpas mo ng Mang Inasal, may Red Ribbon. Tapos meron pang isang restaurant ito.
Ayan oh, in-check din. O ayan, Cafe Studio. Tapos pag medyo busog na tayo mga kabayan, siyempre gamot kailangan, punta kayo dito sa Mercury. Ito, Mercury ng Banawe. Ayan, pag nabusog na kayo. So, yung iba tumataas yung high blood. Ito naman, paglagpas natin dito sa may ano, ito naman, Shakey's. Ayan. Ito ang lugar ng ano, ng Amoranto. Ayan, pag naubusan ka naman ng pambayad sa mga restaurant, nakahanda naman ang BPI ito. May BPI oh. Ito, puro kainan dito. Magugutom ka talaga dito. Ayan oh. Kasi pausok oh. Mga street food, ayan oh. Di ba? Sa Banawe lang ang may ganyan. At kung hindi ka na siyan, punta ka naman dito. Ito may Jollibee. Kantong-kanto, Jollibee naman. Ayan. Kumpleto dito sa may ano, sa may Amoranto, Banawe. Kaya yung ano, punta kayo dito mga kabayan. Ito na, malapit na tayo dito sa may parisan, yung sikat na parisan dito. Dadaanan natin mga kabayan. Yung mga ano, nasa ibang bansa na nanonood sa atin, pag may pagkakataon kayo, tikman nyo yung kinakainan ng mga artista dito. Pares. Sikat na sikat na Pares. Na hindi na nauubusan ng kumakain talaga. Ito yun. Itong lugar na to. Ayan o, puro kainan. Talagang magugutom tayo dito pag dito ka dumaan. Pero hindi tayo kakain mga kabayan kasi wala tayong kinita. Ito na, yung parisan. Malapit na. Ayan. Ayan mga kabayan, pinakita ko sa inyo yung mga kainan dito. Ito mga parisan, no? Retiro. Ayan, Retiro Ramen. Tapos ito yung parisan, no? Noodles King. Pares Mami House. Ayan. Yung mga gustong kumain ng pares, pero ito ang pinakasikat yung nasa una natin. Ayan, oh. Ayan ang pinakasikat. Pares Mami House. Ayan. Kita nyo naman yung kumakain, oh.
Ayan oh, punong-puno lang kumakain. Eh, pasensya na kayo, medyo mabilis yung takbo natin. At kung hindi ka pa nasiyahan, punta ka dito sa ano, sa unahan. Dito naman yung mga Lydia's Lechon. Eh mga kabayan, yung mga paborito ang lechon, punta kayo dito. Yan nga lang, medyo wala na yatang mga displaying lechon ngayon dahil gabi na. Ito yun. Ito yung mga lechonan kung napupunta kayo dito. Ayan oh. Ayan, lechon, mga lechonan. Ayan oh, daming. Ito yung mga lutuan ng lechon. Oh. Ayan. Ito may mga lechon pa mga kababayan oh. Haba, di ba? Yung mga gustong ano, kumain ng lechon, punta lang kayo dito. Ayan. Eh mga kabayan, hanggang dito na lang yung video natin. Nandito na tayo sa stoplight, pauwi na tayo. Ayan sila oh. Ayan. Yung mga karirista, ayan.